Hi, Dos! Dos, yung ano, yung Pandora, tag-isa kayo ni Bianca.
Nakuha mo yung on cloud. Teka lang.
Bye na! Sama ka sa amin next time, ah, sa pagbigay natin ng charity event. Hinahanap ka talaga doon. Ang dami naghahanap
O yung, yung pentel pen, day wala pa pirma, oh. Kaya pentel pen.
Abi!
Thank you, ah.
Pentel pen, balik.
Bye na! Sama ka sa amin next time, ah, sa pagbigay.
Hi guys! Welcome back to my channel. So usapang Dustin, Will, Bianca tayo ngayon. Parang suki na sila sa It's Showtime. Kahapon nga, Wednesday, si Dustin ang naging celebrity. Hi guys! Welcome back to my channel. So usapang Will, Bianca, Dustin tayo ngayon. Kahapon nga, naging guest si Dustin sa It's Showtime. Kasama niya sina Brent at A C. Ang saya din, lumalabas ang pagiging kalog ni Dustin sa yung makikita mo yung totoong Dustin pag nakabuelo na, diba? So masayang masaya mga fans ni Dustin na nag-guest din si Dustin sa It's Showtime kasi nung una si Bianca naging co-host, ngayon si Dustin na naman. At naging masaya din ang guesting nilang tatlo ni na Brent at A C Martinez. Ang saya lang nilang tingnan. So ngayon naman, ang guest ay sina Will at si Bianca. So masayang masaya na naman ang mga Bianca at Will ka dyan. Kasi nga, paborito daw ng It's Showtime itong Wilka or Will at Bianca. At masayang masaya sila kasi pinasaringan daw ni Meme Vice ang DustBia na mga toxic fans. So parang nanalo na naman ang mga Welka ngayon sa It's Showtime. Pero okay lang daw yan, sabi ng mga DustBia, kasi real na real naman daw si Bianca at si Will. Natural lang daw na magkamali sila at magselos nung unang guesting ni Will at Bianca. Ngayon daw ay mahinahon na sila at hindi na daw nang babash pag hindi daw nila kaya panoorin ang Showtime ay hindi na lang daw sila nanonood para hindi daw sumama ang kanilang loob. O diba? Naka-move on na daw ang DustBia sa bashing at tanggap na nila na magka-, magkatrabaho din itong si Will at si Bianca kahit na daw i-love team, basta in real life daw si Dustin pa rin at Bianca. Kahapon nga balita natin na sinundo ni Bianca siya sa Iraya itong si Dustin kasi may sakit daw itong si Bianca. Totoo kaya yan? Yan ang mga sinabi ng mga DustBia fans na nakita natin sa X. At masayang masaya sila, may Blind item na nga ngayon ang Wilka at ang DustBia. Di ba nagpauso na ng blind item? Basta sabi ni Mimi Vice, love, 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 wag nang magbashing. So yun lang po guys ang ating update sa ngayon sa DustBia at Wilka fans dyan. Hanggang kailan ba ang bangayan nila? Sino nga ba maging official love team? Yon lang guys. Bye-bye. Always remember, wag po tayong paka-stress. Please like, share, and subscribe my channel para ma-update kayo sa mga bago kong upload. Bye-bye!